Kung gusto nila pa rin akong maging kapuso, happy pa rin ako na maging kapuso.
Nagsalita na si Jennylyn Mercado hinggil sa balitang siya ay lilipat na ng bakuran. Nag-ugat ang usap-usapan nang hindi makasama ang aktres sa GMA Station AD, na ipinaliwanag na ng kanyang kampo ang dahilan hinggil rito, at sinabing may ibang commitment si Jennylyn noong araw na ginawa ang shoot para sa nasabing Station AD. Sa launch ni Jennylyn bilang bagong ambasador ng Beautederm Products, natanong ito hinggil sa issue, anya, naghihintay pa umano siya ng kontrata mula sa GMA. 7. Nasa 20 years na umano siyang kapuso at masaya siya dahil hanggang ngayon nananatili pa rin siyang kapuso. Palagi naman akong kapuso. Ang daming nag-aantay ng sagot. Ako naman, 20 years na po akong kapuso. And I'm very thankful na hanggang ngayon po ay kapuso pa rin. Dagdag pa niya, meron pa ring nego-nego. Pero mabilis na lang po yan. We're just waiting for the contract, pero happy pa rin akong kapuso. Kung gusto pa rin nila ako, dagdag pang pahayag ni Jennylyn, basta ganito, kung gusto nila pa rin akong maging kapuso, happy pa rin ako na maging kapuso. Sinabi din ng aktres na hindi totoo na may offer ang ABS-CBN sa kanya.